Mama?
Hello, madlang people. Good morning, good morning. Ito po, naggagawa kami ng walis tingting. Ayan ang ating pinagkakaabalahan sa ngayon. Yung mga tuyong dahon ng buko, nyog. Ayan, ginagawa kong walis tingting, guys. Ayan tayo. Magawa tayo ng tinatapyas natin to. O, yan. Walis tingting na yan. Kailangan kinisin lang natin. O, diba? Walis tingting na yan. Ngayon, nakaipon na tayo ng ilang piraso. O, diba?
Matibay yan?
Yan yung mga dahon tuyo. Yan, mga ka-idol, mga madlang people. Pinatuyo namin yan para sa ganun. May pandagdag tayo sa ating mga walis. Yan. Tanggalin natin yung mga tuyot na dahon. Ayan, trivia lang yan sa mga hindi marunong maggawa ng walis tingting. Tutorial. Kaya please subscribe my vlogs and please click the bell button for more update. Ito po si Baby Ergin na nasa Pinas ngayon. Ang proud O F W ngayon ay magwawalis. O, diba? Lahat kailangan gawin pag nasa Pinas para sa ganun. Meron tayong pagkalibangan. At least hindi na tayo kailangan bumili, diba? Kasi yung ibibili natin, pera din yan. Sa mga walang income dyan, katulad ko, siyempre, gawa-gawa ng paraan para makatipid.
Ma.
At yan ang aking katulong sa paggawa ng walis. Ayan, si Poging Bagsik. O, diba? O, shout out ka dyan.
Shout out!
Good morning, kamo.
Good morning, baby vlog!
Ayan ang aking katulong. Tapos na kami kaninang magtanim. Ngayon, ito naman ang aming tatrabahuin habang, habang malilim pa dito sa gabi dito. Ayan, kaya mga ka-idol dyan, mga madlang people, tara na. Yung mga mapapakinabangan nyo dyan is pwede nyo namang gawing kapakipakinabang. Yung mapapakinabangan nyo, gawin nyo ng mapapakinabangan. Paulit-ulit, ano? Paulit-ulit lang ba? Ayan po, oh. Please watch my vlog, guys. And please subscribe.
Ito ang matigas.
Subscribe and click the bell button for more update. O, yan, oh. Ganyan lang yan, oh. Tutorial ko yan sa mga may mga buko dyan. Kakalimutan na natin ang saucy sauce.